Sa lawak at kabilugan ng mundo'y napakaraming mga storyang tila isang lihim. Mga lihim na ayaw marinig ng mundo.
Sa lawak ng naaabot ng ating mga mata, di maiiwasang may mga istoryang di pa rin natin kayang matanaw. Ang mga istoryang ito ay tila'y mga librong napag-iwanan na sa librarya.
Ito ay ang dokumentaryong pinamagatang Tanaw sa May Di-Kalayuan. Mga storya ng mga maralitang hindi maabot ng dilat na mata. Mula sa isang hindi kilalang lugar sa Lambingan sa Magalang, Pampanga, may isa kaming malaking pamilya na nakapanayam upang maibahagi ang kanilang storya.
Tita, kumusta naman po dito?
Okay naman. 2024 na, di ba?
Opo.
<laughs> Panibagong buhay na naman, no?
Bagong taon. Opo.
Tagal na naman na hintayin.
Opo. Ilang anak niyo, tita?
7.
Pito. Yung unang anak niyo po, tita, ilang taon na po siya?
Jave, 11.
Opo. Ikaw, tita, ilang taon ka na?
28.
28 na lang.
Sa murang edad na 13 ni Nanay Jenny ay nagkaroon siya ng kanyang unang anak.
Ilang taon ka, tita, nung pumunta ka dito sa Pampanga?
16 yata?
16 years old po.
16 pa lang.
Mm.
Ano pong trabaho nung asawa niyo tsaka trabaho niyo?
Construction. Sa akin, bahay mo lang. Dito mo lang ako sa bahay. Alaga ng mga anak ko.
Sumasapat po ba yung mga kita niyo para sa pamumuhay?
Minsan, sapat din. Minsan, hindi.
Ano po, sa pangarap?
Bakas sa mukha ni Nanay Jenny ang mga suliranin at problemang dapat niyang tahakin. Ngunit talagang likas sa ating mga Pilipino ang maging masiyahin sa kahit ano pamang unos ang dumating.
Ano pong experience na maging isang nanay?
Ay, mahirap. <laughs> Sa bagay, ako nagsisisi nga eh.
Ah, nagsisisi ka po.
Ay, oo. Sa bagay, paano ba tayo magsisi? Nandyan na yan, no?
Opo.
Dati no, siya, doon ako nagtatrabaho ko sa ano, restaurant.
Restaurant po. Taga saan ka po talaga, tita?
Iloilo.
Iloilo. Yung asawa niyo po?
Ganun din, pero eh, malayo siya. Ibang lugar siya sa amin.
Ah, malayo.
Oo, malayo sa amin eh.
Dito po sa Pampanga kayo nagkakilala?
Hindi, cellphone lang.
Ah, cellphone lang. Textmate lang po, gano'n.
Pinapunta niya ako dito.
Ayon sa kwento ni Nanay Jenny ay mula lamang sa pagiging textmate ang masasabi nating love life nila ng kanyang asawa. Ngunit ngayon nakabuo sila ng hindi natin maitatangging napakalaking pamilya.
Ano pong side effect niya sa mga ano? Sa inyo, tita, pati sa mga anak mo?
Wala, di na, doon na sila. Pero siyempre, kung malakas yung tubig, baka mamaya, di ba, ang lakas ng agos na, ay, pumunta, maagos.
Hindi naman po mabaho pag
Mabaho.
Mabaho din po.
Doon sa pispan.
Hindi naman po nagkakasakit yung mga bata sa Opo, no?
Nagkakasakit eh. Uso wala na ngayon yung ubo sipon, no?
Opo.
Dahil sa lokasyon ng kanilang munting tahanan ay hindi raw iba sa kanila ang makaranas ng baha at pagkakasakit ng kanyang mga anak. Hindi natin maitatanggi na ang ganitong lokasyon ay napakadelikado, lalo na sa mga bata. Hindi lamang isa, ngunit 7 sa kanyang mga anak ang nalalagay sa peligro araw-araw.
Yung bunsong anak niyo, tita, ilang taon na?
Isa.
Ah, isang taon pa lang siya, tita.
Nag-isang taon August. Nagbininyagan namin nung ano, 31.
Ah, nabinyagan na siya, oh.
Ito na lang hindi. Pero ang hirap namin nilakad yung papel.
Bakit, tita?
Hindi pa siya nakatatak na munisipyo eh.
Ah.
Lalo na to, isa, hindi pa.
Dahil na rin sa dala ng kahirapan, pati ang pagpaparehistro at binyag ng kanyang mga anak ay tila napakalaking suliranin pa para sa kanilang pamilya.
Amin.
Last minute na naman po dito sa Pampanga o mas gusto niyo po dun sa...
Parang gusto ko lang umuwi nga eh.
Saan po kasing lugar? Iloilo na, tita?
<laughs> Oo. Ano na ngayon, 2024, oh, na, sabi ng nanay ko, ba, ano, wala ka ba balak umuwi? Sabi daw. <laughs> Wala ka daw ako balak umuwi.
Kahit na hindi masaplala ang buhay nila Aling Jenny, ay makikita mo sa kanilang pamilya ang pagmamahalan at pagkakaisa.
So, nakuha kong lesson sa interview namin o documentary namin is gaano kahirap yung buhay as long as nandiyan yung pamilya mo na sumusuporta. Kasi makikita mo kay ate na hindi mo makita yung lungkot sa kanya and napansin ko sa kanya na palaban siya kasi nandiyan yung asawa niya eh, pati yung mga anak niya. Diyan siya kumukuha ng lakas sa mga anak niya, lalo na sa mga asawa niya. Then, sa story ni ate, masakit pero para sa kanya okay na yon kasi nandiyan yung mga pamilya niya eh. Then, yung saya talaga, hindi mo man talaga makikita yung lungkot, sakit, yung lahat ng mga paghihirap na naranasan nila. Isa sa mga pinaka na natatak sa akin is gaano kahirap talaga, basta nandiyan yung pamilya mo, makikita mo talaga yun or maramdaman mo yung saya. And yun lang.
Para naman sa ikalawang istorya sa dokumentaryong ito, nakilala namin si Tatay. Siya ay ama ni Kuya Victor na naninirahan sa Bukanan, sa Magalang, Pampanga.
Tumanggi si Kuya Victor na sumali sa aming video dahil siya raw ay nahihiya. Ngunit pinahintulutan niya kaming kumuha ng mga footage kasama si tatay at i-record ang aming usapan.
Dito?
Kung paano po ba yung buhay dito sa Bukanan, mahirap po ba?
Talagang gusto naman dito kaya lang ay may trabaho, wala, 'di ba?
Hmm.
Ah, meron pong
Ah, wala po kayong trabaho?
Security ako dati kaya lang na-resign ako.
Hmm.
mga araw na walang trabaho, gano'n, meron?
Meron, eh, bawat, Linggo, bawat Sabado, ganyan lang yun,
Hmm. Saan
Weekends lang po 'no?
oo, ganyan lang yun kung talagang mayroong trabaho araw-araw, ay
Weekdays. Hmm.
Voice record.
magpahinga yan mga Linggo, ganyan.
Ilang taon na po kayo dito sa Bukanan?
Tagal na dito mga 27 siguro.
27.
Di
Dati po kayong taga
27
alam niya, kita
saan?
years po.
niyo 'no, maliit pa 'to.
Hmm.
Ah, nakikita niyo na po siya dati.
Nakita ko 'to.
<chuckles> Opo.
Diyan lang po kasi kami.
Ah! Sidli!
Si tatay po, ilang taon na po siya?
Sa mga panahong ito'y naririnig na namin na tinatawag na ni tatay si Kuya Victor. Ang sabi niya, tara na, lumakad na tayo. Dahil iyon ang pang-araw-araw na routine ni tatay at Tito Victor. Sila'y nakasakay sa kanilang three-wheeler upang pumatungo sa iba't ibang lugar na kailangan nilang puntahan upang makapaghanap buhay.
Kasama-kasama ako, wala na, ganyan na kami.
Ah,
Ah.
Ah.
Dito nakaraan, ayaw na ko makigbalik, ayaw ko na.
pero may anak po kayo?
May anak po kayo?
Patay ng anak ko.
Mhm.
Tatlong asawa ko eh.
Ay.
Oo, sa Bisaya dalawa.
Lahat po yun meron po kayong anak?
Opo.
Dito, dito.
At galing po kayo sa Bisaya?
Taga Bisaya kami.
Saan po kayo sa Bisaya?
Ormoc kami. Ormoc, Ormoc, Ormoc City.
Saan po yun? Ormoc.
Mhm.
Hmm.
Tagal na ko dito.
Ba't po kayo napunta dito?
Napadpad dito?
Siyempre, eh, alam mo naman mga Bisaya, kahit saan punta.
Mm.
Opo.
Walang takutan.
Nung pong nasa Ormoc kayo, maganda naman po yung buhay?
Ah, maganda doon.
Mas may trabaho po, gano'n.
May trabaho doon, mga katubhan, ganyan. Mga hornal ka, ganyan.
Hmm.
Dito, putang ina, wala na.
<laughs> Wala pang trabaho.
Mahirap po 'no?
Mahirap talaga, talagang.
Ayon kay Kuya Victor ay nanggaling sila sa Ormoc, isang lugar sa Visayas na kung saan masasabi nilang maganda ang uri ng kanilang pamumuhay. Ngunit kinailangan nilang pumunta sa Pampanga dahil isa sa mga kapatid ni Kuya Victor ay dito na nanirahan.
Wala na yung shop. Ang ibig sabihin, binta na muna kasi walang shop.
Ano pong trabaho niyo dito? Ano pong trabaho niyo dito?
Mag-shop kami dyan, kaya tulad ng mais, oh.
Ah, nag-aano po kayo ng mais?
Ah.
Nagganyan ba?
Hmm.
Nano kasi.
Nagiling kami.
Ah.
May iba ang magsabat.
Sa Bisaya po may pamilya pa kayo dun, may kamag-anak pa po kayo?
Ah, mayroon doon. Mga apat doon, mga babae.
Kapatid niyo po?
Opo.
Meron sila
Hmm.
Dapat, daming asawa ni tatay, apat.
Hmm.
Ganyan kami.
Kung hihiramin ko ang mga salitang binanggit ni Kuya Victor, ay masasabi kong mas mabuti pang bumalik na lang sa Visayas dahil ayon sa kanya'y napakaraming oportunidad na nandoon at sinabi rin niya na gusto na niyang bumalik doon ngunit wala silang pamasahe sa bus at sa roro na paparoon sa kanilang pinanggalingan.
Nakiusap ako sa
Nang makapanayam namin si tatay ay hindi maiwawaksi sa kanya ang kagustuhan niyang makabalik na sa Visayas. Hindi rin maitatanggi na ang klase ng pamumuhay nila dito sa Pampanga ay talaga raw na napakalayo sa buhay nila roon.
Ano yung masasabi mo?
Do based in narinig ko kanina, sabi niya na nahihirapan siyang maghanap ng trabaho. Minsan sa whole week niya ata is pumapasok lang siya sa trabaho is Saturday and Sunday. Tapos doon pa sa mais na tayo sa doon ko na-realize na kailangan din natin ng degree sa pag-aaral. Kailangan din natin ayusin natin pag-aaral upang kahit papaano ay may matapos tayo. Sabi nga niya, tapos lang siya ng grade 4, kaya wala siyang ibang choice kung hindi pasukin yung trabaho na meron lang.
Siya enough. Tas tinanong ko si Kuya Victor kung saan ba nila mas gusto. Mas gusto ba nila dito sa Pampanga or dun na lang sa Visayas? Ang sagot nilang pareho ni tatay is sa Visayas daw nila gusto. Kaso lang, kung mabibigyan daw sila ng tsansa ng pamasahe. So dun pa lang na-realize ko na nawawala yung mga opportunity dahil sa pera. Dahil wala yung pera na dapat mas maganda yung buhay, dapat mas maluwag yung buhay, pero dahil wala ka lang ng konting amount, mawawala na sa'yo lahat ng opportunity in life. So, as someone na, ano tawag doon, mapangarap, as someone na, let's say, ambisyoso, napaka, ano tawag doon, napakasakit din doon sa part na may mga taong they are dreaming for something, they are aiming for something, but they are not able to do it kasi wala yung opportunity sa kanila. So, sa ating mga nanonood na tayo lahat bata tayo, tayo lahat nag-aim tayo for good.
Huwag tayong magsasawang abutin, huwag tayong magsasawang lumakad in order for us na makarating dun sa path na gusto natin. Kasi there's always the right time, there's always the right place, and there are always the right people na tutulong sa atin. So that is all on our documentary.
Kapatid sa kapatid, laman sa laman, sila silang naglalaban, di ko alam ang dahilan ng gulo. Bakit nagkaganon ang sagot sa tanong ko? Bakit kayo nag-away? Bakit kayo nagkagulo?